Meron pong crematorium dyan sa inyong lugar sa Bulua, Cagayan de Oro. Ayan po, nakikita po natin yung video, mausok, okay. At yan, makikita nyo na sobrang dumi ng usok, wala silang filter. At yung mga usok na yan, yung mga ashfall, ay pupunta sa mga kabahayan. Tama ba ako, Ma'am Jane?
Opo, sir.
Gaano katagal na po yan?
Mga tatlong taon na, sir, or anim na taon na na.
Ganon po yung problema, tatlong taon na. Yung, at hindi po ginagawa ng paraan ng mga taga-L G U, uh, D N R.
Hindi po, sir.
Pero inilapit niyo na po sa kanila?
Opo, sir.
Ano pong sinabi ng mga taga-L G U? Ano pong sinabi ng mga taga, uh, Senro o D N R?
Sabi po nila, sir, puntahan lang po daw nila dito.
Okay.
Pero naghintay kami, wala pala sila nagpunta dito.
Bakit po? Ba't hindi sila pumunta?
Iwan ko, sir.
Alam na ba ng mayor nyo ito? Sino bang mayor nyo?
Hindi pa po.
Sino pong mayor nyo dyan sa Bulua, Cagayan de Oro?
Si Oscar Moreno po, sir.
Okay. At yan pong mga uso, yung usok po na lumalabas dyan, yan po'y mula sa mga nasusunog na bangkay, F Y I lamang.
Opo.
So, yung mga ashfall niyan, pumapasok sa mga bahay-bahayan at sabi nyo, nagkakasakit na yung mga bata, lalo kung may asthma.
Oo po, sir. Opo.
At delikado talaga sa kalusugan yan.
Oo. Opo, sir.
Makikita yung sobrang usok. Ganun na po talaga dati yan o lumala lang dahil sa pandemic?
O, lumalala na ngayon, sir, lalong-lalo na sa pandemic.
Pero nung una, hindi ganun kalala yung usok. Dati na ganun yung problema, walang filter.
Oo. Oo.
Lumala lang ngayon. So, pag nagsusumbong po kay, kay mayor o sa mga taga-L G U, sabi pupuntahan lang tapos walang pupunta.
Oo, oo. Opo, sir.
Pero binabalikan nyo sila para singilin na oh, hanggang ngayon wala pa rin pupunta. Maging si chairman ninyo?
Wala pa po, sir. Okay po, sir.
Si chairman nyo, pinagsumbungan nyo na si kay chairman ito?
Hindi pa po, sir.
Ano yung pa nasabi kay chairman?
Oo, oo.
Attorney.
Yes, yes, sir. Yes, sir.
Ay, salamat. Thank you po, attorney.
Good morning. Ah.
Attorney, uh, ito pong crematorium sa Bulua, Cagayan de Oro, itong Divine Shepherd Crematory.
Mm.
Uh, baka pwede ho natin pa-stop muna, stop operation hanggat hindi po naayos yung problema, sir.
Yes. Ah, actually, sir, nung tawagan mo ako, ako ng staff mo, kahit hindi ko pa alam yung anong specific crematorium, kasi I think uh, in Cagayan de Oro, dalawa lang yung uh, active dyan na crematorium.
Opo, opo.
Tapos, uh, pinacheck ko na kaagad crematorium uh, to determine.
P- pwede ba, sir, for the meantime, wag, ho, wag muna sila mag-operate, wag na ho natin pabukas. Kasi baka maming eleven thirty, mag-ooperate ulit to, gano'n na naman yung problema, lalabas na ulit yung mga usok ng mga, uh, na, mga sinunog na bangkay at Yung ashfall niya pupunta sa mga kabahayan. Pwede ba, sir, pa-stop operation muna sila ngayon na, wag na po hintayin natin hanggang bukas?
Eh, eh, i-coordinate namin, sir. I-coordinate namin doon sa kuan. We will determine talaga kung ano. Kasi hindi po natin kagad yan eh, ano eh. We have to coordinate with them. We have to coordinate with them. Anyway, bukas na bukas po, ah, papunta namin yan kung hindi hindi natin kung anong problema sa specific crematorium yan.
Okay. Ganito lang po gagawin namin, sir. Tawagan niyo ang P N P. Tawagan yung P N P ng uh, Bulua, Cagayan de Oro. Sige, sir, uh, tatawagan po namin yung P N P kung wala akong kayong, wala kayong tao ngayon dahil holiday po at hindi ko kayo pumapasok pag holiday. Pakitawag na lang po sa pakitawag na lang po sa P N P. Sabihin niyo lang po meron kayong instructions. Magbigay ka ng instructions sa P N P na puntahan and then yung P N P muna mag-hold doon, magsabi na wag muna mag-operate hanggat hindi dumarating kayo mga taga uh, Solid and Waste Management.
Ah, sir, sir, ah, hindi po, <laughs> sir, sir,
Hindi pwedeng P N P?
po. Ay, hindi, ah, okay po yung, po, po, pwede naman punta ng uh, P N P, but as to the order ng, ano, ipass natin kaagad.
Okay.
Uh, I am not the appropriate person kasi we have to coordinate it with our regional director po, sir. Uh, but uh, we will coordinate, we will coordinate uh, with the concerned uh, uh, crematorium, sir.
Um, okay. Sir, what I'm trying to say here is, gusto ko ngayong araw, sir, kasi ang sabi niyo, sir, tomorrow pa kayo magpapadala ng tao. Eh paano, sir, pag nag-operate to sa eleven thirty? Kasi kadalasan daw eleven thirty hanggang sa gabi nag-ooperate. Mm. Ayoko na po mag-operate pa ulit to hanggat hindi pa po naayos yung problema. Why wait until tomorrow when we can do it today?
Ka Kaya nga, sir, kaya nga, even kahit na wala, wala kaming office, uh, I have already instructed I moni yung monitoring staff namin to coordinate with the concerned na uh, crematorium para ma tingnan nila kung ano problema.
Okay, sige, sir. Uh, basta today, sir, sana mapa-stop muna yun, sir, ha. Sandali, sir, ha. Colonel Aaron uh, Mandia, City Director, Cagayan de Oro. Colonel, magandang umaga po, Colonel.
Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Colonel, uh, kausap ko lang po, hirap lang kami sa signal, yung taga-Waste uh, Solid Management ng uh, Region ten. Ito pong Bulawa, Bulua, Cagayan de Oro, uh, yung Divine Shepherd Crematory, uh, bumubuga po ng maitim na pus, usok at yung ashfall po niyan ay pupunta sa mga kabahayan, nagkakasakit na po yung mga tao.
Opo. Opo.
Yan po ay mula sa mga sinunog na bangkay.
Opo, opo.
Pwede ba, sir, papuntahan nyo ng tao nyo doon kasi nasa bakasyon ata yung mga taga-L G U.
Opo.
Ipatigil mo ng operation hanggat hindi po na-inspect ng mga taga-L G U. Pwede ho ba?
Ah, sige sir, ah, sige po. Ah, so far sir, nandito sir ako ngayon kasi may nasa ayuda sir ako ngayon. Right after siguro dito sir sa ayuda, i ipa-verify ko sir sa hepe ng Bulua regarding yung sa sa crematorium na sinasabi niyo po.
Opo, puntahan nyo po yung crematorium. Pag sabihin nyo po ang crematorium, stop operation muna kayo hanggat hindi ka na-inspect bukas ng mga taga-L G U. Kasi bukas pa po ata pupunta yung mga taga-L G U.
So ayoko sila mag-operate ngayong araw na ito, sir, para wala akong madisgrasya, wala akong mapahamak sa araw na ito.
O, pati holiday po ngayon. Opo, sige sir, ano po yung ano, yung pong hepe sa area ng ano ng Bulwa sa Station seven po.
Ayun, opo. Na wag muna sila mag-operate hanggat hindi dumarating yung mga taga-L G U para inspeksyonin po yung, ah, yung crematorium.
Opo.
Okay, sir?
Ipa-verify. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po.
Sobrang thank you po, Colonel Aaron Mandia, sir.
Opo.
Thank you po.
Okay po, okay po. Salamat po.
God bless po. Okay. Problem solved. Salamat po, at, ah, Attorney Abbas. Okay.
Thank you very much for uh, informing us and uh, the opportunity na para mapuntahan po namin yan na uh, specific crematorium yan.
Opo. Opo. Maski na.
Ah, we will we will uh, do it uh, bukas, sir. Bukas uh, ipapunta natin yan.
Bukas. Okay nga po, sir. Bukas yung pupuntahan kasi bukas may pasok kayo. Ngayon kasi, sir, holiday, wala kayong pasok. Okay lang po yan, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Uh,
Pinapunta ko na sa P N P para pagdating nyo bukas, eh, pwede nyo na pong isara yon at pa-inspect. Okay, sir?
thank you. Thank you very much, sir. Thank you very much.
Have a nice vacation, sir.
Oh.
Opo. Opo. Magandang umaga po.